Ayan, nandyan siya. Okay, so yan po ang ating mamang bulag na kaibigan na binigyan natin ng radyo na isang araw.
Oh, yan ah.
Ayan, okay, so iikutan natin.
Ikot ah.
Ngayon ay pwede ka na magpahinga at may nagbigay sa iyo ng konting pera.
Ha?
Ay ihahatid ka na namin sa inyo. Kaya nating umuwi sa inyo. Nakasama ako, may sasakyan ako, may kotse. Para magpahinga ka na ngayon, total may nag-abot na.
Ay, mamaya na ako mauwi.
Ay gusto ko may sigurado na maihahatid kita sa inyo.
Ay, dahil nga, ay walang, dahil umalis yung aking tinitirhan, ay mamaya pa hapon ng dating.
Tita, magtatanong lang. Kilala niyo kayong mamang bulag na nakapwesto sa ibabaw ng tulay sa may San Vicente, sa may malapit sa simbahan?
Matanda po.
Yung matanda na may payong doon sa may tulay.
Parang taga-silangan po yun.
So, ay di ganun na lang po, tatay. Kami ay pupunta ron. Kung siya'y papayag, ay di isusun... Ang problema, baka hindi rin sumama sa amin paparito.
Oo.
At nagmamatigas siya kanina na hindi, so may susundo sa kanya.
Nasusundo nga daw.
Kung gusto mo, sumama ka. Tutoy, ano pangalan mo, Tutoy?
Iyan po.
At, ano?
Chris Paul ba?
Chris Paul.
Chris Paul.
Chris Paul. Okay, thank you sa inyo ha. Okay. Susunduin na natin si Kuya Noli. Nakakatuwa, oh. Mga estudyante nag-aabot sa kanya.
Ay, di pa yung aking babayan.
Oh, Tayo mapuhan.
Nakakatuwa.
Ayan.
Ito.
Ayan. Ay, naka, pala.
Kaya ba kaya?
Ayan.
Kaya.
Pa, ngayon lang ako nakasakay din eh.
Oo, ngayon ako nakasakay ng kotse.
Ayan. Ay, teka.
<laughs>
Ang hirap. Mataas kaya ya. Ayan.
Ayun! Yun!
Yan na. Ang hirap. Ayan.
Ayos. <laughs>
Taas ang kutsi. Ayan. Ay, salamat. Ayan.
Okay, so ipod pa. Pasok pa kayo. Forward pa kayo. Iyon!
Ayan.
Yun.
May kasamang masarap parang nililigaw.
Ah! Hello. Ipot pa.
<laughs>
Ya. Namubuan. Bata.
Hindi, hindi.
Ayan.
Ipod mo kayo. Baka naman kayo lumampas sa kabila.
Yan.
Payo.
<laughs>
Nasisira. Ayun.
Yan. Na.
Ayun, okay. Let's go! Ito ang the first time daw niya nakasakay.
Para siya nakasakay ng kotse.
Ah.
Sige na.
Ayan. Si tatay.
Kaya ito.
Kuya, safety ka. Kuya.
Ayan.
Kuya. Safety ka.
Ay, hindi pala talaga maianong mata, no?
Kuya mo ka.
Ayan. <laughs>
Kuya, be safe ha. Be safe.
Eh, kaganda rin yung buhok. Kaganda ng buhok ninyo. Kaganda ng inyong buhok.
Ah!
Ang inyong buhok ay kaganda.
<laughs> Ay, kalbo ho!
<laughs>
Ay, pakalbo. Ayan.
Kaya dito.
Kaya sadyang inaantay pala tayo eh.
Oo. Tatay! Anong oras kayo napunta doon sa may tulay? Anong oras kayo nagpapahatid? Anong oras kayo nagpapahatid sa tulay?
Sa Pasada Sareta,
Hindi, dyan sa tulay. Sa bayan. Anong oras kayo napunta?
ay umaga,
Ay, anong oras kayo nihahatid?
ay pabalik, pagkilakaon, ay minsan ay alas 7.
Pabalik. Oo. Ah. Ah.
Dahil namamasada sa, minsan namamasada, tricycle.
Mm. Kayo ilang taon na?
Sino?
Ilang taon na kayo?
Ay nako, hindi ko pa ho alam kung ilang taon na ho ako ay.
Ay, hindi nyo na alam.
Aha.
Ah, di bigyan ko na lang kayo, 49.
<laughs> Yung ako nasa kay mura pa ho ang bilihin.
Ah.
Namumura-mura pa nga ang mga asukal.
Ah.
Ayaw.
Baka hindi pa yung sinasabi mo kaya ano.
Ay, kayo pala nagkaroon ng asawa dati.
Oo.
Ah, ay hindi kayo nagkaanak.
Ay nako, meron akong anak na isa.
Ay, nasa ano?
Ay hindi ko alam kung saan na kasama na kanyang ina.
Ah, so iniwan.
Iniwanan na ako, sumama sa iba.
Ay, sus ko po. Sus Maria.
<laughs> Ay kuya, kuya!
Pa.
Ay kuya!
Pa.
Ay ang kakilala trabaho naman ay ito lang naman ay hindi malinis mga kakitrabaho.
Oo naman, malinis ho yan.
Ah!
Malinis ho yan, malinis ho yan.
Oo, kahit naman, asa sabihan na, kahit tumatakaw, huwag lang magnakaw.
Maraming... Oo nga naman.
<laughs>
<laughs> At saka sinabi niyo naman sa akin na...
Ah!
At saka sinabi niyo naman eh, na kung kayo makakakita rin lamang, ay di hindi na kayo mamamalimos.
Ay nako, di na ho, talaga, totoo yun.
Ano ho? Hmm.
Magtatrabaho na ako. Kahit ako'y marunong ako maghalo sa mito sa kontraksyon.
Ah.
Ako kayo magtinda ng balot.
<laughs>
Ay kung may pera, puhunan.
Apo nga.
Ay kung may doktor na matulong sa akin, kakahigila yung kwan.
Oho.
Natabunan ho kuya na katarata.
Ay may nagtatanong nga ho, yung bagang katarata ninyo ay magagawan pa ng paraan daw.
Ay, ito ha.
Oho.
Sana nga.
Ay hindi, ibig ko sabihin, anong sabi sa inyo ng doktor? Kayo kayo nakapagpa-doktor na dati.
Ay di pa ho ay.
Ah, so hindi pa alam ang kondisyon kung kakayanin.
Oo. Pero ari kaliwa ito kanan, ay talaga wala na ho.
Ay yung kaliwa, ho'y nakakakita pa kayo?
Pero nakakita tatabunan lang ho na katarata. Ano kaya magawa pa paraan?
Ay, yun nga ho, hindi pagtatanong natin.
Oo.
Ay, ibig ko sabihin ay, anong nakikita ng kaliwang mata?
Ay kuminsan eh, para bagaw maliwanag, pero hindi ko makita tao.
Ah, wala kayo talagang nakikita, parang anino lang, parang anino.
Oo. Kala, tulad niyo, kala may maliwanag na maliwanag na.
Ah, aha.
Ay, pero wala man ako kahit sa data, wala man ako nakikita eh.
Ah, Diyos ko po.
Ba't gayon ho yun? Ay, siguro natabunan ng katarata nga ho ay.
Siguro nga po, okay po.
Ayun.
Oh, sige, tatay, pahinga muna kayo.
Sana meron tumulong sa akin doktor na mabait.
Sana nga po, okay po. Paranawagan natin.
Hindi na ako mamamalimos.
Paranawagan natin.
Bay, pag hindi naman ako kuya, di mamalimos, mamamatay kuya, huwag naman.
Oh, puro mahal. Huwag naman ho, bata pa.
Sana yan. Ay, ang Diyos ay hindi natutulog.
<laughs> Ang mababait na may pinagpapala. Ah, ay ang blessing sa inyo, kadigay kay binibigyan ng blessing ng Diyos, kagaya ng mga batang yan, ng mga magulang nila at lolo.
Ay, at sino mga kasama ko nga rin?
Ay natulong sa inyo man din. Digay, mga biyaya na ng Diyos yan.
Ayo. Ay, kuya, sino mga kasama ko nga rin?
Ano ha? Ay dadalawa ho kami na rin aking nagmamaneho.
Ay, katabi ko sino ho?
Si GG po.
JJ!
Anak, DJ?
Aha, at saka si
Sino?
Okay.
Joke.
Choke!
Ah, anak ni
Choke? Rose!
Chan!
si Christian.
Aha, yan.
Paano nakipapano ka nakita ho ninyo rin?
Ay nagpunta na kami daw sa tinitirhan ninyo.
Ah. <laughs> Ayun.
<laughs>
Ay, ito. Ninyo.
Aha.
Ah.
Jeff! Jeff!
Ay siya, pa.
Ay, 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 ay.
Sige po, mababa po po.
Tata, mamaya.
Andali mo na to, andali. Ay, ari doon din natira sa inyo.
Oo.
Ha?
Dati,
Ah, dati, oh, ngayon sana nakatira ngayon na rin.
umalis po nun sa bahay namin.
Ah.
Di ko po nagutumin yun.
Wow, ano.
Jeff! Jeff!
Ah.
Mamaya, mamaya. Kabalik tayo.
Sino yun?
Jeff, Jeff! Tawag ka na ng mga kaibigan mo.
Sino po?
Tayo kay
Jeff, masama pala sa reto.
Po. Kasama ko.
Yeah, dito po sa likod.
Saan po doon?
Sakay ikaw, sakay.
Tayo?
Di pa, di pa.
Hindi pa.
Okay. Anong pangalan mo, kuya?
Jeffrey Enriquez.
Ala, Jeffrey. Ilan taon ka na, Jeffrey?
Sa December 1 po ay magte-38 years old na.
Bata pa. Eh, bakit pareho kayong Enriquez, ano? Enriquez kasi tatay? Nilo? Parang Enriquez ang pakinig ko.
Magka-apelyido lang po.
Pagkapelido pala, Enriquez, tama.
Akala ko si Aling Rose? Ah, ayun, oh. Kayong hinahanap namin kanina sa inyo raw siya nakatira.
Ah, sa akin.
<laughs>
Oh, masundot ang ulo.
Ayun. Ay, ay, ay. Ay, baka sumabit.
Ako to. Baka upuan. Ay, upuan. Ah, mga upuan.
Yung pati din, tsaka yung bag.
Yan.
Ah, sino? Sino yun?
Isa pa po, si Maricar.
<laughs>
Meron pa rin.
Isa pa rin yun.
Ay, salamat.
Mayroon pa akong alaga.
Ah, meron pa kayong alagang isa pa.
Mayroon pa rin.
Ay, Diyos ko po.
Dalaga naman.
Ay, talaga namang...
Oh.
20 plus na.
Ha?
Ayan ang ano ng buhay ko.
Ay, talaga nga naman ang pagpapalain kayo ng Panginoon sa inyong pagtulong.
Mayroon pa akong maliit.
Maliit pa yan, dalawa.
Alaga.
Ay, talaga rin naman. Talagang yun ang inyong ano sa buhay, ano.
Oh, are. Binubuhat ko yan. Paliguan, bubuhatin ko.
Ay, may natulong sa inyo.
Oh,
Gobyerno, wala. Hindi nakikita.
wala pa.
Wala pa.
Meron, yung nagbigay ng wheelchair.
Sino nabigay ng wheelchair pagkakapitan?
Barangay.
Barangay na.
Hindi, nagbigay sa akin dito si Gob.
Ah, si Gov na, oo. Ay, mag-i-election, eh, makakahingi uli sa mga politiko, ano?
Binigyan ako ng...
Ay, ipopost natin dito para makita sila.
Baka lang. Wala na kasi tungtungan pati. Sira na.
Oo.
Pero nahingi ko ito.
Ay, kung ko lang mayaman, eh, sagot ko na eh. Kaso hindi tayo mayaman. Eh, hingi natin. Oo.
Maganda yan.
Ay, pero ng tatlong kanilang inaalagaan. Ari yung isa, Dex, oh.
Ha?
Yun ang isa.
Mayroon pa akong isa.
Ah, ay, oo.
Maricar.
Dalawa yung pa niya. <laughs> Akin na, akin.
Oh.
Kita mo na yan?
Ah, nasabi na sa amin, no, ng mga bata.
Baka kayo
Mm.
masundot yung bahay.
Okay. Upo ko doon.
Bahay ko, buko ay maliit. Maliit lamang.
Basta tao nakatira.
Oo nga eh.
Ay.
Kahit maliit yan.
Okay, so ibibigay natin yung ano ni may nagpabigay sa kanya ng 1,000 pesos na isang tagapanood ko. Ay, yun na nga, edi gusto kong maiabot sa kanya na nandito na siya sa tinitirahan. O, are, may nagpabigay sa iyo.
Nole!
Ah.
May nagbigay sa iyo daw ng 1,000.
Aha.
Magkano or daw?
1,000 yan!
1,000 ho.
Ah.
1,000!
1,000.
Ay, kuya, maraming
1,000.
Ay di, are, dagdag ko, are, dagdag ko.
salamat.
Oh, 500.
Ah.
Pasensya na kayo at hindi pa mayaman eh. Wala pang pera.
Ay, maraming salamat, kuya.
Aha.
<laughs>
Ah, kuya, magkano lahat na rin, kuya?
1.5 yan.
Ah, 1.5.
1.5 po. Alam niyo kung kwentahin ng 1.5?
Ay, maraming salamat.
Alam niya yan.
Ah.
<laughs> Sana, kuya, sana may matulong sa akin mabait na doktor.
Ah.
Ah, sana ako matulungan.
Kuya, abutan natin ng kaunting pang merienda, kuya.
Ayun.
Ay, oo.
Salamat po sa inyo.
Bigyan natin ng kaunti si ano.
1.5.
Maricar. Thank you.
Yayaman din tayo at pag tayo mayaman na, ay nako, talagang tutulungan na natin.
Thank you. Magpapasko na.
Thank you, Toy. Ayun. Matugtog ng kaunti.
Ay, wala kang problema sa akin.
Ayan, okay, tutugtog siya.
Pero sana ihatid niyo naman po ako hanggang
Oo, hahatid ka namin.
Ihahatid ko ulit namin, oo. Kung gusto mo hanggang Batangas eh.
Huwag naman ho. Hanggang Dibay Marce lang ho ako.
Okay. So yun.
Sige, tugtog mo na isa.
Alright, tingnan natin ang kanyang tugtog.
Hanggang doon lang po ako sa Dibay Marce lang.
Okay, so tutugtugan tayo ni Kuya at Kuya. Okay, go. Pakinggan natin ang iyong musika.
Philippines has a great history. According to our geography, Manila is the capital city. The Queen Portland boarding to our geography, Philippines is the beautiful country.
Yeah!
Yeah!
Anong masasabi niyo doon sa nag-abot? Baka may gusto kayong sabihin.
Ah.
O, go!
Oh, maraming salamat.
Ah.
Ang pangalan ay Angelica.
Ah, ang pangalan ay?
Angelica!
Angelica.
Aha, anong sasabihin niyo?
Ano yung doktor? Doktor?
Hindi naman ho. Anong sasabihin niyo kay Angelica?
Angelica.
Aha.
Ay, hindi ko mo alam yon.
<laughs>
Saan yun?
May inaantay nga.
Ibig ko sabihin ay anong inyong gustong sabihin sa nagbigay?
Ah, sa nagbigay. Salamat. Ano yung Angelica?
Ah, Angelica ang names ko.
Ayun. Ano yung babae?
Angelic.
Babae ho.
Ah, nagbigay.
Ah, babae.
Ay, maraming salamat, ate.
Ah.
Ay, ate, sana ako matulungan ako mapagamot ang aking ikwan na mata na magaling mag-opera.
Kaya nga, so yun talaga lagi bukang bibig niya.
Ay, natabunan na nakatarata.
So sa
Kaya salamat, ate. Sana ako matulungan.
nagtatanong na si Connecting Point sa Instagram, so hindi pa
At ay, kilala ko na pangalan si Kuya Joseph, ano, Kuya?
Robert o Robert.
Ah, Robert pala yun, Robert.
Si Joseph pa na.
<laughs> Ayun.
Ay, Kuya Robert po. Ay di, ayun,
Sila Robert.
so connecting points sa nagtatanong na gustong tumulong, ay well, teka.
Ay, Kuya, saan ang barangay ninyo?
Okay, Kuya, sandali lang ha. Tatanungin natin si Ate Rose. Ay, anong kondisyon ng ano na re?
Ha? Ha?
Yan lang naman ho ang kanyang ano <laughs> talaga, yung gusto niya makakita. Yung may katarata.
O, may nagtatanong doon, Kuya, bagang katarata ngayon matatanggal nga baga talaga or kaya pa raw?
Ay, oh, makakahid pa yan.
Kaya pa raw?
Makaya pa yan.
Kasi hindi pa tuyo ang kanyang mata.
Ibig ay wala kayo na pupuntang doktor or ano man na nakakapagsabi na kung
<laughs> Sana matulungan ako ng ate.
Wala pa.
anong dadaan ng test, kung mga magkano magagastos kasi baka matulungan siya ng ibang tao.
Kasi kung nandito pa yan noon, sana ito, mapa-operahan ko din. Kasi mayroon din ako nung kaibigan, napaoperahan ko rin. Ayun, kinakahig lang yung, ano, yung katarata, kinakahig yan.
Ah, okay. Oo. So, ganon. Ang gagawin na lamang po natin ay ibibigay ko sa inyong number ni Aling Rose.
Ah.
Sa atin, hindi ho, sa mga tagapanood ho. May number kayo.
Ah. Ah.
Okay, ho, para direkta kayo makipag-communicate kay Aling Rose tungkol dun sa sakit at kung ano yung mga pwedeng daanan.
Ah. Ah.
Ano po?
Ah.
So, yun. Okay, kukunin ko number niyo mamaya. Okay, bigay na natin ngayon. Ito po yung number ni Tita Rose. Ayan.
0955025351.
Ayan, okay.
May Gcash po yan.
Ah, walang Gcash.
<laughs> Wala na Gcash.
<laughs> Okay, bahala na kayo makapag-contact sa mga gustong tumulong.
Ah.
Ay, yun na, tumawag lamang kayo sa number na yon. Maraming salamat sa pag-aalaga, Diyos ko.
Ah.
God bless you.
Ang daming alaga eh.
Magka, di ba hindi yung responsibilidad yan?
Dati nga dito daw rin nakatira dati.
Ay, kuya, alaga kanila sa
Sa kanya dati
Oh, ito rin, dito din
ninyo, mahina nga ako tainga.
rin, oo.
yan. Dito rin.
Tatlo pala yung alaga niya dati.
Okay. So, sige ha, maraming salamat.
Ay, salamat naman.
At magpahinga na kayo, total meron ng biyaya, di bukas na lang uli, ano?
Aha. Ay, pwede ako uli bukas, uli ako lumabas.
<laughs> Ay, oo naman, bahala kayo.
Ay, ayan.
Kayo, ngayon ka lang kayo inabala.
Ay, papahinga muna ako bukas.
Ayun, magpapahinga raw siya bukas.
<laughs> Ay, salamat. Ay, kano-ano ninyo ate, magkapatid ho kayo?
Okay. So, Nina.
Ay, yung babae.
Hindi oh, hindi.
Okay, so maraming salamat sa inyong lahat.
Ah, salamat.
This is your friend Robato sa inyo, arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world.
<laughs>
Robatology pa more and more and more. Thank you.
Thank you.